Kasama mo kaya?
Hmm, kami tatlo.
Nakasama sila. Nakasama.
Wonder lang to. Mm.
Tayo punta sa ano, sa G E.
Ha? Oo.
Hindi tayo ng budget.
Okay lang din yun. Pero ano siya, no? Hindi naman malakas sa kuryente yung gano'n.
Hindi naman. Energy saving.
Wala nga lang inverter.
Hindi lang nga siya. Ano yun siya? Hindi rin siya no frost.
Hindi po, direct cooling.
Direct cooling yung gano'n.
Ito, twenty, nasa twenty po siya.
Ganda.
Kasi yung malaki niya. Malaki.
G E kasi yan. Yan na gray.
Dating twenty, ano siya sir? Dating twenty.
Ito,
twenty-eight siya na.
twenty-eight din parehas.
Dating thirty-three.
Okay na rin yan mga...
Tangina mo ako.
Ha?
Ito.
Kasi two-door naman eh.
Yun yung malaki natin, diba?
six cubic lang yun.
Ito, ilang cubic daw?
Ito yung may free, free na oven.
Hmm.
Ito ang pinaka-sale nila, G E.
Ayan na lang siya.
Okay. Pag direct cooling, ganyan talaga. Pag ano kasi may butas-butas yung ano, pansin mo yung freezer natin, may butas-butas, hindi pa naka-ano.
Oo.
Ayun. Kasi ito direct cooling kaya wala siyang ano.
Palamigin mo na natin sila.
Mm. Mm. Wala siyang ano, oh. Walang butas. Yan ang bawal ganyanin.
Bawal ano yun.
Oo, kasi wala, hindi siya.
Ah, pag defrost, patayin lang.
Oo. Kasi direct cooling to eh, hindi to no frost. Pag no frost, may mga butas-butas, ganyan-ganyan. Ay, ito yung mga ano, Fabriano. forty-two thousand. Malaysia ng seven. Ah, dating seventy-nine. Less fifteen percent lang. Ang mahal pala yung Fabriano. Ito yung mga gas range. Ito naman. Tatak nito. Ito yung mga aircon. Ayan, aircon din. Warehouse nila dito. Ayan, marami rin. May mga blender, air fryer. Ayan.
Sige sir, dito lang kami. Hindi na kami ano.
Tatawagin ko pag ready na po yung rep niyo.
Ayan. Ayan, may washing. Pwede rin dito pala ang home credit. American Home. Ayan. Ito yata medyo. Ay, mga ano to. Automatic. Ayan, laundry. Ayan.
Dito yung, ito yung warehouse ng Pasig. Ayan o. Ayan. American. Yung nakuha naming ref, may freebies siyang ganito. Mga blender. Ay, ito. Gusto ko pa naman itong mga ganito. Bl- ah. Mga mixer. Ay! Ito siya. Ito yung gusto ko. Food processor. Processor. Na nabisaya kayo. Magkano? Ay. Ito, food processor. Ayan. fifteen percent lang. Makasave ka rin ng one three. Marami rin silang ano. May mga sale-sale din. Ay, ito yung parang pang ano. Table grill. Oh. Ay, steamer. Garment steamer. Oh, steamer nga. Ah, bali, ito yung pinaka ano. Ito yung pinaka previous. Four, four thousand. Dating twelve thousand four hundred ninety-five. four thousand nine hundred na lang.
Ay, ito mga heavy duty to eh. Ganito. Blender. Now, nineteen, dating thirty-four. forty-five percent off. Ay, basta-basta mag-init ang motor. Ayan oh. Tingnan mo. forty-three nga to. Tatak din niya, Omega. Mga, mga ano kasi brand yan. <laughs> Dating forty-three thousand nine hundred ninety-five.
Kanang ano nila. Toto.
Nakalis siya ng two fifty. Dating fourteen. Fabriano ang tatak.
Ito talaga yung malaki, no?
Mas maganda yung ganito.
Ito, laki.
Maganda rin ang price.
Laki eh.
Mm.
Eh, di bahala siya kung gusto niya ng ganito.
Oo, sa bagay, kung mapag-ipunan.
Kuryente ito, di ba?
Ha?